LeBron, tinitigan nga ang Warriors crowd at in attendance naman si Zendaya, kaya't baka ganahan itong si Jordan Poole. At ito namang si Klay Thompson ay nag-apoy nga. Game 2 ng pinakaabangang serye ngayon sa playoffs, Golden State Warriors looking to bounce back after ng Game 1 loss at ang Los Angeles Lakers naman looking to take a commanding 2-0 lead this series. At umpisa na nga natin agad yan. First quarter nga natin, mga idol, kapansin-pansin na mas bumagal nga ang pacing ng laban kumpara sa Game 1 at dito nga ang Lakers ay nakinabang, lalo na itong si LeBron James. Umiscore agad siya ng 8 points, mga idol, at meron na agad siyang dalawang 3-pointer. Si D'Lo naman ay may 4 points at si Stephen Curry may isang tough 3-pointer dito, pero lamang ang Lakers 14-12 after 6 minutes of playing time. Tapos pagpasok pa nga ng Lakers bench, si Rui Hachimura 5 straight points agad at lumamang na ang Lakers 24-19 with 2:30 seconds left. Bumawi pa naman kahit papano ang Warriors sa last minutes. Kaso si LeBron ay nag-init muli pagbalik, 7 straight points, mga idol, 33-26 Lakers lead. 14 puntos na agad itong si LeBron after first quarter. At dito nga sa ating second quarter, Golden State Warriors explosive start, 8-0 run agad ang ginawa. Kaya't binawi nga nila ang lamang, mga idol. At si Curry nga ay playmaking mode dito sa umpisa ng laban at umabot na to 7 assists, mga idol, at may lamang na sila 40-37 over the Lakers. Pero na-tie nga yan ni LeBron after ng kanyang grabing buzzer beating 3-pointer fadeaway na ito, mga idol, napatitig pa nga sa crowd. Pero matapos nga niya ay bumawi naman agad itong si Wiggins, Klay at Poole ng kanilang 8-2 run. At to the rescue naman si Rui Hachimura para nga dito sa Lakers dahil kumana siya ng dalawang 3-pointer. Ang score natin, mga idol, ay 54-50 with 3 minutes left. Kaso bigla na nga lang din, mga idol, pumutok ang shooting ni Klay Thompson at binigyan nga ng dalawang 3-pointer itong team ng Lakers at lumobo na nga rin to 13 point lead ang lamang nila, 63-50, at natapos ang quarter natin na may 67-56 na lead ang Warriors. Klay 19 points, LeBron 21, Rui 14 points. In attendance din, mga idol, ang artistang si Zendaya. At para naman dito sa ating third quarter, 3-pointer nila Klay Thompson at Wiggins nagbigay na ng 14-point lead para sa Golden State sa early minutes. At hindi pa sila natapos dyan, mga idol. Na-hype na nga itong si Klay Thompson matapos niyang gawing 18-point lead ang lamang nila after ng one more 3-pointer niya. At matapos niya na hindi na nga tumigil ang team ng Golden State Warriors at talagang nagtulong ang kanilang mga players, ang kanilang mga starters at naging 22 point lead na nga yan, mga idol, 94-72 after ng 2-pointer ni Curry with 3 minutes and 40 seconds left. At hindi pa nga nakontento ang Warriors sa kanilang malaking kalamangan, ginawa pa nga nilang 30 yan hanggang sa pagtatapos ng ating third quarter, 110-80. Nagulantang nga ang Lakers, mga idol, dito sa third quarter run ng team ng Golden State.
At sa fourth quarter, sumuko na nga ang team ng Lakers at nilabas na ang kanilang mga starters at panalo na, mga idol, ang team ng Golden State. Nanguna nga sa kanila, mga idol, ang mainit na kamay ni Klay Thompson with 30 points at meron nga siyang 8 3-pointers, ginanahan yata sa artista. At Stephen Curry, mga idol, all around game, 16 points and 12 assists. Para naman sa Lakers, nanguna si LeBron with 23 points, 7 rebounds, 3 assists. Hachimura, 21 points at ano ang nangyari kay AD, mga idol? 11 points lamang and 7 rebounds this game.